So ayun, panibagong araw na naman mga bossing. Meron tayong unit dito, N MAX B two, ang issue, C K P sensor. So steady lang muna yan dyan. Tinatapos lang ni Ben yung kanyang ginagawa. At eto, Mio Soul i one two five mga boss. Muntik nang mabutas yung cover sa panggilid, eh, no? Yung cover ng bendix drive. Pati yung kanyang sigunyal, halos napudpud na yung spline nang dahil sa maling setting. So syempre na-damage din yung drive face. Gawa na lang natin ng paraan para maisalpak ulit ito na maayos. So nagkamali yung huling gumawa nito. Kaya ganito ang nangyari. Walang washer dito, which is dapat may washer yan dyan na makapal. Kaya ang nangyari, nung walang washer, ayan, kumayod yung poste na dinadaanan ng backplate. Yung ginagapangan ng slider, ayan, sumayad. So buti naagapan. Nag-ingay. Dinala agad ni Bossing sa ating shop. So ako, hindi ko alam kung sino ang gumawa nito at kalimutan na rin natin yon. Aayusin ko na lang yung problema nitong motor na ito para tumahimik ulit yung kanyang panggilid at maging maayos ulit yung performance mismo ng motor na ito. Yung kanyang mga bola medyo may mga kanto na rin, pero pwedeng pwede pa naman gamitin, no? So hindi na muna natin yung papalitan. Ayusin muna ang main na problema na ipinunta dito ni Bossing. Dahil dumating ito dito ay napakaingay ng C V T. At napansin ko rin yung kanyang tensioner, ayun, open. Walang rubber na cover. So lalagyan ko na lang din yan. Marami naman tayong spare niyan dito sa shop. So itatrottle body ko na rin to at i-F I cleaning. At eto na nga, naisalang ko na yung injector ng Mio Soul i one two five na ito. Ayan, so kasalukuyan ko siyang ini-F I cleaning at ang resulta ay ganito kadumi. Tingnan nyo naman yung solution sa aking F I machine tester at cleaner. Ayan, oh, naging brown talaga. So since twenty fifteen or twenty sixteen na model itong motor na ito, siguro ngayon lang talaga ito na F I cleaning. Isinabay ko na rin yung pag-groove ng kanyang bell. So fine linear groove yan mga boss. Hindi naman natin binabago yung design ng ating groove. At ito yung pinaka-worst. Dahil nabaha daw si Bossing nung kasagsagan ng bagyo, ayan, basag. Hiwalay yung bearing sa outer. So syempre, pagka ganyan, to the rescue si Ben para mag-welding. Ayan oh, bad boy na bad boy ang datingan, nakasalpak pa yung yosi sa bibig. At eto yung sitwasyon sa shop simula umaga, ganyan. Medyo nagkaroon ng pila at hanggang hapon po, solid pa rin. So pero syempre natapos natin lahat ng mga motor na yan. Natapos natin at satisfied naman yung ating mga customer. So maraming maraming salamat po, lalo na sa mga araw-araw na dumadayo. Ride safe po and God bless sa inyong lahat mga bossing.